Kulay te.
Ha?
Sarap daw ng mahang dilaw.
Aha. Sarap kulay?
Huwag mo rin i-invite si Kulay eh.
Pauwiin ko kayong magnanay talaga. Teka lang.
Saka hindi lang yan patrabahuhin, ha?
Teka lang, teka lang. Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep. And of course, it's me, your Ate Jeng. At dahil, taran, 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 fiftieth birthday ni Daddy D. <laughs> Sabi niya pa agad, si Daddy D, si Daddy D po ang nasa likod ng camera. <laughs> Di ba po siya fifty years old? Ah? Joke lang po yun. Ah, malalaman niyo po yan sa Team Harabas kung ilang taon na si Daddy D. <laughs> Ayan po, gagawa po tayo ng dessert. At ang atin pong gagawin ay sweet mango gelatin. Ibang klase po ito compare doon sa ginawa ko kay Tatang na gelatin. Kasi gelatin din yon, kaya lang wala po yung mga itlog, saka wala yung ibang ingredients. Actually, itlog yung kulang po doon. Saka wala yung sugar. Ang gagawin po natin, ay may sugar din pala yon, kaya lang hindi ganun kadami. Ang gagawin po natin ay, ang gagamitin, I mean, ay ang tatlong piraso na unflavored. Actually po, kung merong manggang flavor, sana po mangga yung kukunin namin. Kaso, wala nga po. Yung kulay yellow na lang na unflavored yung nakuha namin. And then, meron po tayo ditong mga mangga. Kinuha ko na po yung mga seeds. one, two, three, four, five, six. Tatlong piraso po ito. Ang unahin po natin ay hiwa-hiwain po muna natin at ilagay natin dito sa ating lalagyan dahil kailangan po nasa ilalim ito. Hindi nga po panahon ng mangga ngayon. Medyo mahirap po maghanap ng mangga. Kaya ang atin pong mangga ay medyo maasim-asim. O, parang sweet and sour gelatin po ito. <laughs> Medyo maasim po. Tinesting ko na po. Medyo maasim talaga siya. Ilagyan po natin yung ilalim. Paghiwa-hiwalayin lang natin. Meron na po akong ginawang sweet gelatin, pero nung nakaraan po, yung lumang vlog ko pa, kaya lang ang nilagay ko po doon ay yung fruit cocktail. Ito po ay mangga naman ang ilalagay natin sa ilalim para maiba naman po tayo. Pero hindi ako magmi-mix ng puree na mangga. Kasi ganun yung ginawa ko kay Tatang dati. Testingan naman natin na yung ano lang siya, <laughs> lumusot. <laughs> Lumusot siya sa aking palad. Pero ano lang naman yan. Magaan lang naman po ang aking paghiwa.
Ayan. Ganyan lang naman po ang ating gagawin. I-spread lang po natin. Yan. Tapusin ko lang po ito. Same procedure lang po. Ito, tingnan nyo po. Oh. Titikman ko muna to. <laughs> Kung po pwede. Kasi kung titingnan nyo po, ay medyo hindi pa siya hinog na hinog. Kaya baka masyadong maasim. Mamaya na yan. Ito kasi natikman ko na yung buto na to. Yung seed niya. Okay naman, hindi sobrang asim. Pero yung isa mukhang dilaw pa. Ay ano pa. Medyo ma light, light yellow pa siya. Yan. Ayan. Tapusin lang po namin ito. Tapusin ko lang po ang pag-spread ng ating mga mangga. And then, ipakita ko po sa inyo kung paano natin imimix at saka po yung ating mga ingredients. Ayan. For the set aside muna to. I-set aside po muna natin ang ating malaking llanera. Talagang napakalaki na lang ng aking ginamit para isahan lang po. Ay, dalawahan pala. Pero baka kulang pa yan. Meron pa akong isa doon. Kaso, medyo maasim-asim na yung mangga niya na malalagay sa ilalim. <laughs> Kasi iniwan ko doon yung medyo maasim. Ayan, i-prepare na po muna natin yung ating mga gatas. Sa gulaman po ang aking sukat na talaga pong nagiging perfect yung texture niya. Yung ano po talaga siya, pino and then sakto yung tigas at lambot. Sa tatlong gulaman po, one is to one po tayo sa ibap. Ito po, bukas po yung isa. Dahil ito rin po ang ginagamit ko talaga na pansukat ng tubig. Para eksakto po. Yan, tatlo rin po yung ibap natin. Pagsabayin na natin. And then, and then tuloy. <laughs> And then, kasi sasabihin ko, yung condense and dense na tuloy. Ayan. Sorry po. <laughs> Nawala yung isang ano namin. Yung isa po kasi ang gagamitin ko ay creme densada. Ayan, lagyan natin ng creme densada. Ilagyan natin ng ibang klase. Lagyan natin ng, ng isang creme densada. So, ang ginamit ko po dito, yung dati po, yung sweet ko, one is to one po tayo sa ibap. Tapos, isa rin po, supposed to be yung ano natin. So, dapat tatlo rin po ang ating condense. Kaso, Dalawa lang po yung ginamit ko. Pero ang ganito po kasing flavored na condensed, sa totoo lang, hindi po talaga sobrang tamis. Compare po doon sa classic. Mas matamis po talaga yung classic. Na ano na po namin yan. Kaya may nakaredy rin po akong sugar eh. Pero nilalagyan ko po talaga to ng sugar. Pero kung ayaw nyo naman po ng masyadong matamis, pwede na pong hindi lagyan ng sugar. Pero ito naman po kasi ay lalagyan pa natin ng maraming tubig. Ang tubig naman po, ang sukat naman po na ginagamit ko sa tubig ay two is to one. Yun naman. Ito po rin yung lata na <laughs> ginagamit ko. Dalawang tubig sa isang, ano po, sa isang gulaman. Ayan, tikman na lang po natin mamaya. Ilagyan ko po ng isang creme densada kasi. Kasi supposed to be tatlo rin po yung ganito. Eh, yung creme densada naman po, may all-purpose yun. Pero hindi naman po yan masya, hindi po yan matamis din. Kaya sa lalagyan natin ng asukal. Pero para kahit paano po, may liquid na nadagdag tayo. Saka syempre, iba rin yung texture ng may konting all-purpose. Pang paano pa din yun ng texture. Pampapino. Yan. Yan na po ang ating mga lata. O, kung makikita ninyo. Para alam po natin ang ingredients. And eto po, nabasag ko na lang nung naghiwa-hiwalay po tayo. Anim na egg yolk po. Egg yolk lang po ito ha. Hindi ko po sinasama ang parang leche flan siya. Hindi ko po sinasama yung ating egg white. Basta po yun po kasi yung nakasanayan talaga namin kapag gumagawa kami ng sweet gelatin na parang style, leche flan style. Hindi po namin siya sinasamahan ng ah, yung klaro na tinatawag, yung egg, egg white.
Klaro.
Nagkakanda limot-limot na ako sa pangalan ng itlog. Wow. Ayan. Lagyan po natin ng sugar. Supposed to be po sa isang ano po natin. Ay, syempre, ngipinin na lang natin. Nginingipin ko lang <laughs> talaga. Ang atin pong asukal na ilalagay ay pwedeng two cups. Dapat po one cup, one and a half cups, one and a half ang nilalagay ko sa bawat isang gulaman. Kasi po dalawang tubig naman ang ano nun eh. Ang katumbas, dalawang tasa rin ng tubig. So matabang po talaga. Pero meron naman po tayong condensed. Kaso nga, sabi ko nga sa inyo, hindi masyadong matamis ang <laughs> condensed na yan. O, dalawa lang po yung gagawin natin. Bawasan natin ng isang cup. Supposed to be tatlong cups din yan. Pero dalawa lang po yung gagawin natin. Sakto na rin po yan dahil meron naman tayong added condensed milk din.
Okay. I-mix lang po natin ng i-mix. And then, salain po natin. Para yung mga, kung ano mga, mga buo-buo dyan, katulad yung mga excess na mga egg white, eh, masala din po. Haluin po natin hanggang sa malusaw ang ating sugar. Sobrang init po, pasensya na. Pawis na pawis na naman ang inyong cook. Maingay po kasi yung electric fan, kaya pinapatay namin. Medyo mahirap din po. Ayan, lusaw na po. Pero may nararamdaman pa akong konting ano, texture ng sugar. Si Daddy D ang titikim. Pero sayang yung egg yolk, oh. Buhos natin. Ito po kasi ang nagpapasarap ng lasa dyan din. Yung egg yolk. Kung gusto nyo pong dagdagan, gawin ninyong walo or siyam, pwede naman po, or sampu. Nasa sa inyo po yun para maglalasa siyang leche flan. Ayan. Salain po muna natin para naman maging pino. Meron po tayo ditong salaan. At sana naman ay kumasya siya dito sa aking rice cooker. Parang sobra. Di ba mahuhulog, Dad? O, si syempre tulungan ako ni Daddy D. Siya ang tagahawak.
Hmm.
Game. Kasya naman. Alright, kasya. Yan. Alisin natin yung mga ano-ano dito. Yan. Meron pang asukal. Pero malulusaw naman yan mamaya. Lusawin natin. Oops. Ayun. O, ayan. Kasi may mga ano kasi ng itlog. May natitira. Yung egg white. Para at least, pinong-pino yung ating texture. Wala tayong makakapa na ano pa man. Saka medyo matagal kasing maluto yan. Ito naman kasing ating mixture ng gatas ay hindi masyadong, hindi natin masyadong pakukuluan. Pero dito natin isasalin yung kumukulo mamaya na gulaman. Okay? Okay, okay. Ibalik na natin po. Dahil nasala naman na natin.
Ayan, pakukuluan ko lang po yung gulaman sa anim na latang tubig. Tapos ipapakita ko po sa inyo yung isasali natin dito. Dito ko na lang po isasalang sa aking, sa aking isang kalan. Dito para makita nyo po na yun pong ating gulaman, siya pong itatransfer natin dito. Isang ano po yun, isang way para hindi basa-basa makulta yung ating milk. Kasi may mga times po na kaya pangit yung nagiging result ng gelatin dahil po nakukulta yung gatas. Ito po kasi yung pinapakuluan ng matagal. Dapat po ito init-init lang, hindi siya kailangang kumulo ng todo kasi ang luluto po sa kanya ay yung mismong kumukulong gulaman. Okay po, okay, okay. Ayan, balikan ko po kayo. Pakukuluan ko lang po ang ating gulaman. Ayan, bago ko po isalang, ipakita ko lang po sa inyo yung ating mixture ng gulaman. Ito po yung gulaman natin na may anim na cups ng tubig. Bago po natin isalang. Isasalang ko lang po ito, papakuluan lang po saglit. Tapos isasalin po natin doon sa ating uh, ginawang mixture po kanina ng milk and egg. And sugar, of course. Ayan, salang ko lang po muna. Ayan po. Ay. Ayan po, nakasalang na po yung ating gulaman. Sa kabilang side naman po ang ating mixture ng milk. Ito po dapat ay hinahalo ng continuous. Kasi para hindi po makulta. Kasi naka-low fire po yan. Ito naman po ay naka-high fire. High fire po ang ating gulaman. Siyempre, papakuluan po natin. Ito po ay low fire na. Ayan. Mamaya po, pakita na lang namin sa inyo ang pagsasali natin. Ayan. Ayan po, kung makikita po ninyo, kulong-kulo na po ang ating gulaman. Okay na po ito. <laughs> Ayan lang si Daddy D. Si Daddy D po ang hahawak. Kaya niya naman daw po. Carry naman ang ating birthday boy. Dahan-dahan lang naman po ang gagawin ko. Salain po natin para yung ibang mga buo-buo. Wala namang bigat po yan. O, wala naman. Wala namang masyadong buo-buo. Napakulo naman natin ng maayos, ibig sabihin. Ayun, okay naman. Dito na yan, Dad. Shoot mo na. Yan, okay na po yan. Haluin lang po natin ng konti. Okay na po ito. Pakuluan lang po natin ng mga isang minuto. Wow, isang minuto talaga.
Baka palamigin.
Hindi na natin ito palalamigin dito kasi pag lumamig to, tigas na to. <laughs> Okay na po ito. Nag-mix naman na sila. Haluin ko lang po ng husto. Yun po yung isang minuto na yon. Yung paghahalo na medyo high fire siya.
Yan. Ayan, ready na po tayo. Isasali na po natin. Ayan. Hindi naman po yan sobrang kulong-kulong-kulo na dahil po hindi naman kulong-kulo yung ating mix ay milk mixture. Kung makikita nyo po ay nag-ready ako ng isa pa. Pero tingnan nyo naman, light yellow na ang mangga ng kabila. Yan ay magiging sweet and sour. Sweet and sour gelatin. Dagdagan pa natin dito. Masyadong manipis. Tama na ba? Pantay na ba, Dad?
Pwede na yan.
Ha?
Pwede na.
Pang-ready lang kasi natin to. Masyado pa tong madami. Okay lang dyan sa maasim ang ano. Itong maasim <laughs> lagyan natin. Kasi sobra naman po kasi. Mm. Yan po ang magiging sweet and sour. Kasi kulang po pala yung ano ko. Yung lalagyan ko. Pero ito po, medyo matamis naman yung mga mangga na to. Ito po talaga, sure ako, maasim ang mangga niyan. <laughs> Sa kulay pa lang po nun, medyo namumuti. Sa katalang tikman namin ni Daddy D, maasim po talaga yon. Okay na yan para at least sweet and sour. Ayan po, may mga bula-bula. Sundot-sundutin po natin ang toothpick. Kuha ang toothpick. Sundot-sundutin ang toothpick. Ayan, yung mga bula-bula po, kung hanggat makakaya natin ay sundot-sundutin po natin. <laughs> Para wala siyang butas-butas tomorrow. Ayan. Magkakabutas po kasi yan. Kapag, may, kapag naglamig po yan, mapuputok yung mga bubbles na yan. Butas-butas po kasi. Lalo na yung malalaki. Yung maliliit, okay lang. Pero yung malalaki po, putukin natin. <laughs> Hindi po kasi maiiwasan sa pagbuhos nga natin. Magbubula. Pero pwede naman pong putukin. Especially mga ganito kalalaki. Bubutas po yan. Pag nabuo, butas siya. Ayan. Yung maliliit, okay na yan. Di na masyadong visible ang butas. Ito <laughs> yung mga butas siya. Yan. Okay na po yan. Putukin ko lang tong mga bubbles natin. Okay na po ang ating, baka bukas maging sweet and sour gelatin yan. Pero mangga po kasi yan. Siyempre, asahan naman natin na medyo may asim talaga. Titingnan po natin kung ano ang magiging reaction or magiging review ng ating mga bisita. Ayan! Abangan po natin bukas sa celebration ng birthday ni Daddy D. Happy, happy birthday na po agad. Kasi ano na, eleven p m <laughs> Ginabi po kasi kami. Dahil nag-vlog pa sila Daddy D sa malayong lugar. Ayan! Abangan po natin bukas. Reaction ng ating birthday boy sa ating ano, gelatin.
Yun lang talagang kinain niya, oh.
Sarap. Ito na lang kinain ko eh.
Grabe ka naman, babibe. Hmm?
<laughs>
Sarap. Gawa ko mamaya ah.
Iyon na yun lang talaga.
Mm.
Eh, syempre, dito naman sa anak. Gelatin.
Ah, wait lang.
Wait lang.
Hindi man tikman eh.
<laughs> Ay, kalahati na.
Tama.
Hindi mo ba natikman?
Ah, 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 mm, ah.
Hindi mahuli ang lasa.
Hindi mahuli ang lasa?
Pangalawang, pangalawang kuha na yan.
Pangalawang.
Ay, hindi ah.
Hindi mahuli ang lasa.
Up, up, up. Mahulog. Akin na. Oh. Hmm.
Malaki pala to.
Oh, sige. Bago, bago niya raw titikman. <laughs> Na, dahil dahilan tayo eh, no? Para-paraan tayo eh. Sige pa. Para-paraan eh, oh. Game? Oh, kamusta?
Sarap eh.
<laughs>
Hindi mahuli ang lasa eh.
Oh.
Mga dalawang sandok pa yan.
<laughs>
No, nasa mo na?
Sarap?
Ay, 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 ay,
Na, na.
Ah, ito, ito, ito.
ay, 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 ay.
Si Raymond, si Raymond, si Raymond, si Raymond. Hindi pa rin nalalasahan ni Raymond eh.
Ngayon pa lang dito pala
Sige, Mon. Pang-apat. <laughs> Sige, Mon, tikim.
Tikman natin tong
Kailangan may verdict yan, ha.
isa pa.
Wow, ha? <laughs>
Hindi rin mahuli ah.
Mm.
Ayun, Tyron.
Kailangan pa ulit kumuha.
Ay, mangga?
Ah, Tyron.
Mm.
Mm, malaman.
Ha? Ano?
Pero ano lasa? Sarap?
Yun, no? Dessert. Sir, sarap.
Sarap yan.
Sarap nga. Malaman.
Wala kaya mo.
Oh, di ba?
Wala kaya.
Creamy kasi yan, creamy. Ah, si Albert pa, Bert, bago ka lumayo. Si Mister Bugs.
Tikman natin ito mga...
Mm.
Huwag mo ng cake, hindi mo mabaka masarap. Legit, sarap.
Mm. Ano? Mauulit? Siyempre.
Pwede, pwede.
Masarap talaga yan.
Una pa tumubos ah.
Pwedeng ulit.
Pwedeng maulit?
Hmm.
Siyempre.
Okay.
Hinalo sa <laughs> kanin.
Ay! Bakit?
Ah.
Pwede naman ah. Dessert ba to? Kala ko ulam. <laughs>
<laughs> Umuwi ka na, Monica. Iluwa mo yung dalawang pinggan mong kinain.
Tabang-tabang, pero yun na lang oh, natira. Pangalawa na to ni Ja. Ay ba? Ito, pangalawa na ni Justin. Di ko malasahan. Wait lang.
<laughs>
Wait lang. Tabang-tabang na.
Ano, Nika?
Baka kumain.
Ano, kulay?
Ah, tine, maubos na isang ano dito. Di ba?
Ah, uubos na.
Uy, yung ano daw, sabi tatay.
Yung sandok daw, yung sandok, sabi.
Uy, huli tatay.
O, sige, Ja, go.
Wag. Sarap. I love it. Pangalawa mo na yan.
Ano, Justin? Ang verdict?
Pangalawa niya na rin.
Pangalawa na rin?
Sarap!
Ah.
Sarap po. Sarap. Pangalawa ko na ito, ma.
Sarap. Sarap.
Maha daw. Maha daw.
Ito, tema ha?
Monek!
Pangalawa niya na rin yung maha na yan.
Hindi, hindi ka na invited sa susunod, ha? Huwag niyo i-invite to si Monek.
Wag na yan, wag na yan.
Pangit ka banding. <laughs> Gelatin!
Ano ba pangalan nito, Jeng?
Gelatin!
Napakasarap po.
Sweet gelatin.
Hindi siya masyadong sweet yan.
Pero sweet gelatin yan. Kaya lang, yung mangga niya maasim.
Parang pambulong-bulong ko kay Dada. Di. Matamis din te yung mangga.
Ay, magano tayo ng gelatin.
Ah.
Tama meron?
Tumamis na lang siguro siya dyan. Pero hindi siya talaga matamis kagabi.
Ah, dito na nainog yung mangga, te.
Diyan na siya nahinog.
Umalis na. Tatang, review si Tatang.
Oo, Tang! Ay, si Tatang pala. <laughs>
Reviewin mo sa leeg.
Wow, ah.
Yung gelatin tang.
Oh, yung gelatin, Tang.
Gelatin.
Kamusta naman, Tang? O, review ng gelatin.
Yan, no?
Natawa siya.
Unang kagat, mangga agad.
Hindi, unang kagat din nalasahan.
Ah.
Pangalawa. Yun.
Wow. <laughs>
Yum, yum, yum.
Yum, yum, yum. Nakakain ka na, Poy?
Wala pa.
Hmm.
Titignan ko nga ito. Okay lang.
Sige, titigman mo.
Meron pa doon po.
Para mabistahan, mauulit ang mga dessert.
Sarap.
Iba rin yan kaysa nung birthday ni Tatang.
Mm, sarap, sarap. Sakto lang yung tamis niya. Yung tama yung sinabi ni, ano, ni Senyora Harabas. <laughs> Senyora.
<laughs> Senyora.
Eh, senyor eh.
Senyora. Ganyan talaga, pag diabetic, hindi dapat matamis.
Tama-tama lang. Tama-tama lang yung ano niya. May iba kasi daw masakit sa lamunan.
True. Mm.
Ayan, hindi.
Mm.
Goods.
Ay, si nanay, sakto?
Sarap. Sakto. Hindi siya masyadong matamis.
Yan na rin, yan rin yung timpla mo dati, hindi lang fruit cocktail ang nilagay ko.
Ay, ito ba yun?
Yes!
Natural na, natural na mangga.
Mangga ang nilagay ko. Kasi dati fruit cocktail yung nilalagay namin ni nanay.
Ano, gusto ni Nicolay, te.
Ha?
Sarap daw ng mahang dilaw.
Aha. Sarap, kulay!
Huwag mo rin i-invite si Kulay eh.
Pauwiin ko kayong magnanay talaga. Teka lang.
Sa Manila yan patrabahuhin, ha?
Teka lang, teka lang. Paghugasin natin ang pinggan tong magnanay na to.
Sarap to. Ano sabihin mo? Ano sabihin mo?
Maha?
Ah, ano tita Jeng?
Sarap?
Nawala, mahihain ako. Mahihain na to, te.
Mm, ay, naiya na.
Pangalawa niya na to. Aray, te.
Mm.
Maha daw pala, kala niya lasagna.
Walang maka, walang makakaulit.
Isa pa.
Oo, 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 oo.
Ma, ay ano pala yun, maha? Hindi malasahan eh, no?
<laughs> Hindi malasahan.
Malayo kasi malasahan. Malasahan. Isa pa. Sarap.
Pero pa dun sa kabilar na table.
Oh, sarap.
Meron pa sa kabilang table.
Mabili.
<laughs> Na huling-huli, huling-huli ang tunog. Huling-huli ang sound.
Ay, meron pang natira. Kakawawa naman.
<laughs> Meron pa nga doon sa kabila eh.
Meron pa daw doon?
Wala nahulog.
Kaya hindi na ako naggumawa ng
Di, te. Pagka naubos mo, te, akin nilagyan, ah.
<laughs>
Lalagyan na akin, te, ah. Hmm, ganda rin nilagyan, eh.
Gaya-gaya si Jancel, Teo, magagawa din daw siya.
Yes! Napakadali lang yan, Ja. Sobrang dali lang ng procedure. <laughs> Pang, <laughs> pang kanya lang pala.
Pang merienda. Mm, masarap, matabang na nak to.
Matabang daw yan, matabang daw yan.
Tabang.
Matabang daw, matabang.
Oh, nakailang ka na, ah.
Tabang.
Tabang pa yan.
<laughs> Matabang daw yan.
Matabang.
<laughs>
Tabang. Baka gusto mo pang mag-take out.
Oh, yung pa daw.
Ay, nanay.
Uro, yung pa daw.
Ano yun? Ah, kainin mo yan.
Oh. Beb, beb, tago mo na to.